Tatlo, apat, lima, anim, pito. Si James.
Isa.
Siya ay ilan?
Walo.
Walo.
Ay, dalawa lang po ang maghahati.
Oo. Oo, sa
Nagagawa pa ho yun doon sa umaga.
Ah. Paborito.
Cabangonan, Victoria.
Oh.
Kami po ay taga Gloria, Balite.
Malapit na. Tulay.
Ay, hindi.
Malapit tayo doon sa Bay Balite, si taga sa atin, pangasawa. May di yun, si Maring Maylin.
Saan po kayo sa Bansud?
Sa Alcadesma ho.
Alcadesma.
Ay, Sabungan.
Ah.
Ha?
Pwede daw sa kubo, inabot na daw pala yung kubo, sabi natin.
Oo.
Yun ang kapitan namin.
Kaya sabi ko, kapag pagkilala ka,
Patay na ho.
Patay na.
Yung anak doon. Yung anak doon ho, ay kaklase namin.
Patay na.
Kaklase po namin ang anak.
Ayun, may isa pa ako dong yung nasa likod ng bahay ni Patsyag dyan sa Papabukid.
Si Sakod.
Ah, si Iking.
Iking.
Yan, dito sila kumukuha ng pansabaw, kaya mabilis magluto.
Driver ng bus.
Ay, si ano?
Ah.
Duming.
Ha?
Kuya Duming.
Tayo si Doming. Oo, ayan.
Delmo, Delmo. Patay.
Anong pangalan?
Ito.
Si Peng? Peng. Tanda na yung mga yun.
Matatanda na yun.
Oh, bata pa sila namatay.
Hindi. Bata pa rin.
Bata sila namatay, ano?
Mga stroke yung mga yun. Kulang sa jogging.
Eh.
Kaya kayo mag-jogging na.
Oo, kaya ako yung nakita nyo dyan sa kalsadang patayo-tayo dyan eh.
Ito pala yung driver matagal na.
Oh, matagal na.
50 na rin kayo, ano?
Ah.
50.
Ilan taon ba yung Pepe naka...
Ay, kanyo, yung hindi pa senior yata yun.
Bata pa?
Nakasakit si Pepe, di ano, nagkasakit.
Doon man din namatay yun sa ano.
Saan? Stroke yata ini.
Oh, stroke. Yun nga yung nakita.
Taga ron din yung isang inspector na si Magnay eh, yung driver dati, conductor dati namin sa bus na naging inspector. Taga Tigisan din yun.
Magnay.
Yung may multicab ngayon na ano.
Magnay eh.
Ah, ito na.
Nilagang buto-buto.
Ah, malasa ang sabaw. Ah.
Ay, ulit.
Pagdalok ko.
Ah, hindi na pwede yung isa din.
Ay, ikaw bagay mahigop naman ng gano'n ng insulto.
<laughs>
Pagkain.
Abala ho eh. Pagka nagkakadami eh.
Ayos man din. Mamaya-maya na kami.
Isang araw, madala rin kami dito.
<laughs>
Kitang-kita naman.
So, idadaan kami dito sa Bawang.
Toyo, toyo.
Bilis ano?
Oh, ito ba din ang sili oil? Kaya nga, meron na pala.
Aray, meron dito.
Chili oil.
Akin yun eh.
Asan sa'yo? Ah, ba't asa lang?